Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So ang dami nga nagtatanong kung paano ko nga ba binabudget yung sahod ng mister ko at kung magkano nga ba yung binabudget namin para sa pagkain. So ngayong March twenty-six nga, sumahod yung mister ko ng six thousand eight hundred. At pagka ganito nga ang twenty-six of the month, eh, kaltasan nga sila para sa mga benefits tulad ng S S S, Pag-ibig, pati PhilHealth. Ito nga yung araw na pinasok niya mula March one to fifteen. Sa pagbabudget nga, inuuna namin bayaran yung mga monthly bills. Para nga ngayong buwan ay three hundred eighty-six pesos yung para sa tubig namin. Siguro hahanapin nyo yung para sa kuryente. Tuwing eleven po kami nagbabayad at ngayon nga twenty-six eh tubig lang muna yung binayaran ko. Sa internet naman po ay three hundred pesos lang dahil nakikikabit nga lang kami sa mother-in-law ko. At nag-a-additional one hundred twenty-five pesos lang kami para nga dun sa router na kinuha namin. Kaya naman ang para nga sa internet ay four hundred twenty-five pesos. Then nagbibigay nga rin pala kami ng five hundred pesos once a month sa aking mother-in-law. Tuwing twenty-six nga kami nagbibigay dahil tuwing eleven nga eh medyo malaki-laki yung bayarin namin para sa kuryente. At kung itatanong nyo naman sa akin, magkano nga ba yung bill namin para sa kuryente? Bali pumapatak po kami ng one thousand two hundred to one thousand five hundred every month. Umaabot lang naman yun ng one thousand five hundred pag gumagamit nga kami ng infrared, yung electric cooker namin. At para naman sa budget ng mister ko eh one thousand pesos dahil twenty-six pesos lang naman yung pamasahe niya balikan. Araw-araw din naman siya nagbabaon ng kanin at minsan nga may ulam pa, kaya naman yung sobra dyan ay pang merienda niya. At para naman sa bigas namin eh twelve kilos lang yung binili namin ngayon dahil may sobra pa naman nung nakaraan. At sixty pesos nga lang po yung binibili namin bigas. Kaya naman yung binudget namin ngayon para sa bigas ay seven hundred twenty pesos. At sa grocery naman namin ngayon umabot ng one thousand five hundred eighty-eight pesos and twenty-five cents. At ito nga yung resibo ng grocery ko kahapon. At sa baon naman ng mga bata, two hundred pesos para kay Sena at good for two weeks na nga yan, twenty pesos a day. Bukod nga dyan, pinagbabaunan ko siya minsan ng kanin o di kaya biskwit. At para naman kay Gia ay one hundred pesos lang, pero araw-araw ko siyang pinagbabaon ng biskwit. Nagagalaw niya nga lang yung one hundred pesos niya pagka naubusan na nga ng stock dito sa bahay ng pangbaon na biskwit. Pag nakapagbayad na nga kami ng mga monthly bills namin, nakabili na ng bigas at nakapag-grocery, yung matitira yun yung pagkakasyahin ko para sa panggastos namin sa pang-ulam. So eto na nga lang yung natira sa akin, one thousand eight hundred eighty pesos and seventy-five cents. Eto yung pera na pagkakasyahin ko na pang-ulam namin sa loob ng isang kinsenas. Siguro may ibang maghahanap o bakit kayo walang savings. Tingin nyo dito sa panggastos namin may maisisingit pa ba ako para sa savings? Sa mahal po talaga ng bilihin ngayon at minimum wage earner lang yung asawa ko, kaya naman napakahirap po talagang pagkasyahin. Kung yung kinikita mo ay minimum wage earner, kung single ka siguro kasya, pero pagka pamilyado ka, naku po, napakahirap talagang pagkasyahin sa sobrang mahal ng bilihin ngayon. Kaya naman minsan talaga hindi maiwasan na kapusin kami. At mahirap din talaga sa part ko kasi nga wala akong maitulong at hindi ako makapagtrabaho dahil nga maliliit pa yung mga anak namin at wala pa naman akong Iwanan. Kaya naman kahit nasa bahay ako, ang dami ko talagang pinasok na pwedeng pagkakitaan. Nagbenta nga ako dati sa online ng mga beauty products, tapos nag-ukay-ukay din ako hanggang sa nauwi nga ako dito sa pagbablog. Kaya naman malaking tulong talaga sa amin yung kinikita ko dito sa Facebook kahit maliit lang siya, pati na nga rin sa pag-affiliate, eh pandagdag panggastos na rin. Yun, kahit hindi nga ako bihasa dito sa pagbabudget, eh sana nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ako nagbabudget.